Yan na ang ating kainaman Lomi din sa Kafenaman.
Nakakahinayang guluhin.
Kaya nga, ang ganda ng pagkaka-arrange. Ano? O sige, haluin nyo na, inay. At ako'y natatakap na. Oh, grabe yan, oh.
Uy, ang sarap nung ano, nung adobo. Tapos nung atay.
Sige. Pakahaluin nyo naman ng ice, inay, para naman kayo ay wala kayo nalalambot eh.
Ay, hindi naman yan dapat na hinahalo ng hinahalo.
Ay, hindi. Di nilamang sa ano, napakaganda kasi eh. Oh, kita nyo na. Parang dapat inilalagay nyo na sa plato, inay. Kung ayaw nyo ng haluin ng haluin.
Iso di yan.
Sige. Kita nyo ga iyan? Naku po, Diyos ko. Lomi, Loming Batangas talaga naman, the best. Kaya punta na kayo din sa Kafenaman sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas.
Yes, pinagmamalaki namin ang aming lomi.
Lomi. Talaga namang binabalik-balikan.
Lomi.
At syempre, ang akin, corned beef silog na walang kamatayan.
Patikim na. Ayoko na rin bilog. Ari akin.
At anong iyo?
Eh, dapat, inyan eh.
Ano?
Hot silog. Sasabihin mo.
Ang kanya ay hot silog. Ayan. Ang nachos, tinan nyo, naubos na.
Magkano? Bayaran.
Ayan.